Hi guys, dito muna tayo. Magligpit-ligpit muna tayo ng mga tinampay. Mausok eh. Lumakay nga eh. May ano ng mask, parang ano.
Alright, sino pang hindi pa po tapos? Lahat po tapos na? Alright, sige po. With that, again, do you have any more questions, clarification with regards to our lesson about modern astronomy and science and their contribution?
Ingay naman.
May questions pa po?
Ang ingay ng mga pangit.
Sige, if wala na po, it's 9:45. Hindi naman tayo nakapag-break kanina kasi online class. So make sure to attend all your online class today. Facebook tayo. Clear po?
Tapos na? Tapos na?
So goodbye for now. I'll see you on our next event. Bye for now.
Bye! Liis-liis mo na. Ako nagsisiliis.
Hindi nagana mic ko. Dito.
Saan?
Pag may popo.
Yan? Kaya nawawala. Ay, dahil naka-close yung mic.
Oo.
Maluwag naman pala sa'yo yung damit eh.
Kaya nga.
Pumayat ka na gamit. Ay, di, liluwagan ko nga pala yan.
Ano to? Nandito ka?
Oo. May bakante ba?
Wala.
Akin na. Si ano ba ito?
Nasaan ako? Wala naman ako ah.
Binuview mo daw yung party eh, sabi.
Ha?
Binuview mo yung party. Parang nakatambay ka lang doon pero hindi ka nakaupo.
Ah. Ganun. Mamaya kasi nakaano ko. Lipat na lang sa iba. Init naman eh. Ang dilim dito, mas maganda dyan. Tapos ka na? Yan, mas maganda dito. Madilim doon guys eh. Yan. Tayo. Mamaya na, mga patay eh. Mamaya na lang. Pahingayin mo muna. I-charge mo na lang. Puso ko'y sumisigaw. Dito tayo sa taas magliligpit ng damit. Grabe ang init, naamoy ko pang parang usok. Bigla ko nang hina kanina. Grabe. Para kong tinadyakan sa tiyan. Parang tinadyakan tiyan ko.
Usok. Kaya nga dapat mag-mask ka.
Ano ba sasabihin ko? Iakyat nga yung gabi. Iakyat nga yung sapin sa upuan. Tanggalin mo nga yung sa upuan sa malaki. Akin na. Kaya ako nagmask, guys. Kanina hindi ako makahinga. Nakaamoy akong usok. Para akong tinakluban yung bituka ko. Biglang sumakit yung sikmura ko. Tapos biglang tumibok yung dibdib kong kabog-kabog ng ganyan.
Eh sabi ko magmas na ako. Kasi pumutok na naman yung bulkan, guys. Pumutok na naman yung bulkan. Sabi ko baka doon, grabe. Nervous tuloy kanina. Kumabog yung ano kung ganon-ganon kasi parang nahirapan akong huminga kanina. Nagmas ako habang naglalaba. Naglalaba ako, guys. Naglalaba ako. Naglalaba ako, guys. Habang naglalaba, nagligpit. Bigla sumakit sa sikmura ko. Ano ba ito kaya? Gutom na yung mga aso, nagsisigaw na naman. Ako, mapagod ako kaalaga sa mga aso ko. Bigyan mo ang dog food yan, may dog food pa dyan, Gabi. Pagod ako sa mga asong to. Bigyan mo ang dog food. Hirap na ako huminga pag may mask. <laughs> Hindi magulo. Puso ko'y sumisigaw. Ah, iingay ng mga alaga sa baba. Oh my God. Kukulit. Gabi, pakainin mo na alaga mo. Papagod ako dyan sa mga aso mo. Maganda itong pantalon na to. Puso ko'y. Sampay mo lang, Gabi, para magamit mo pa. Batang to, wala ka ano-ano sa mga damit. Ba't umiiyak yung ano, tuta? <laughs> Dahil alaga dito. <laughs> Pusa, tuta. <laughs> Makukulit. Ay, Diyos ko. Maganda pang nakaganto eh. Malinis. Pagod din naman ako. Pagod mga itong aso. Pagod ako. Okay lang.
Okay lang yan. Pagod na pagod din ako to. Wala, sarado sa banyo. Wait lang guys. Lalaba kasi, nagliligpit. Diba pinupuno yung tubig? Nagliligpit. Habang pinupuno tubig, nagliligpit guys. PhilHealth ko nga pala nasa. Dala ko ba? Ano ba ito? Ano ito? Gabi? Puso ko'y sumisigaw.
Ba't bumalik, Gabi? Muli. Gabi, ang mga puti dito lahat sa ibabaw para hindi na kayo naghahanap. Gahalungkat pa kayo eh. Mga damit nyo. Ay, Diyos ko po. Ang galing ko ng exercise ko. Puso ko'y sumisigaw. Tayo.
Post ka na?
Hindi pa.
Ang gagawin mo?
Online ulit.
Online na?
Hanap ako.
Bye na.
Hindi, kahit lipat mo lang. Wala pa namang.
Hindi na guys, bye-bye na. Mamaya uli.